Okay. Ayan. Tapos na mga kamukil yung ating pagkukulay sa grills, no? Ayan, no? O, naka-haspi na siya. Tapos yung sinunod ko mga kamukil, itong bricks nilinisan ko. Brinasan ko muna siya mga kamukil kasi applyan natin ng pampakintab. Tapos ngayon, <clears throat> ang nangyayari, tumawag yung may-ari, no? Palitan ng kulay itong grills. Iitim siya, no? I-black natin siya. Gusto niyo may-ari, black yung kulay. Dating black to mga kamukil eh, na epoxy primer black yung gamit nila. Ngayon, gaya ng sabi ko, yung may-ari yung laging nasusunod. Nung una, kung bakit nahaspi ko to mga kamukil, kasi nung yung nagdala sa trabaho dito, gusto niya kung ano na lang yung kulay na natira gamitin. So yung natitirang kulay dito is burnt umber. Oh, yun yung in-apply ko dito sa grills. Oh, kung titingnan natin mga kamukil, maganda naman siya, no? Bumabagay siya sa kulay sa wall natin. Yung kulay sa wall mga kamukil, ako din yung nagtitimpla niyan dahil yun yung mga sobrang kulay nila dito. Ginawa ko lang siyang para magamit pa, no? Yung pinakaunang kulay talaga dito sa wall mga kamukil, may black na dito sa grills. Ayan, no? Ito yung kulay ng pinaka-wall. O, may sobra itong kulay na to. Nung unang nagtrabaho dito, ginawa ko ng paraan na magiging maganda pa, no? Ginawa ko siyang ganito, itong kulay na to, yan, no? So may mga i-retouch pa ko dito tulad ng ganyan kasi lumubo. Walang apply na waterproofing yung canopy. Kapag ka ganito, kung manipisan ng canopy, dapat may waterproof sa taas, no? Kasi ayun, ito skim coat yung gamit. Papasok talaga yung tubig dito sa ilalim. So yun yung nangyayari, lumubo dito sa baba. O, i-retouch ko pa yan. O, ito tapos na sana to, no? Kaso lang, gaya na sabi ko, may-ari lagi nasusunod. Pagdating sa trabaho, hindi tayo. O, ito yung kulay talaga ng bahay na ito. Ito yung unang finish nila. Ayan. Sa unang nagtrabaho. Ngayon, ito yung kulay black. So, ang ginawa ko mga kamukil, ayan, napapansin nyo, naka-white na sana siya. Preparation para sa paghahaspi natin. So, dahil iba black siya, nagpabili kaagad ako ng quick dry enamel black. Ayan. Para makintab siya. Ito kasi black na to, epoxy primer pala to. Epoxy primer black. Black. Maraming uri po ng primer, no? Meron tayong epoxy primer white, epoxy primer gray, epoxy primer black, may yellow pa nga, no? So, ito yung pinabili natin. Quick dry enamel black, mga kamukil, ah. So, sayang, maganda na sana, oh. Kung kayo mga kamukil, alin yung pipiliin nyo? Itong ganitong klaseng kulay o black, no? Kung kayo yung padesisyonin. Tingnan natin sa labas.
So, mamaya makikita natin to. Magkukulayan natin ng black, no? Ano? Kukulayan natin yan ng black. Ano yung babagay naman kasi sa kulay ng bahay, kahit anong ganyang klaseng kulay ng wall, kahit anong i-apply natin kulay dyan sa mga grills, babagay yan. Yung tanong lang dito sa bricks, no? Kasi napapansin ko kasi sa bricks, wala naman tayong makikitang kulay black. May mga brown. O, kahawig din ang kinulay ko sa ano, sa grills, no? Ayan. So, titingnan natin mamaya kung maganda ba kung pag i-black to mga kamukil.
Okay, yan na po mga kamukil, oh, yung black na sinasabi natin. Ngayon, baka sabihin naman ng iba, arawan ka pala dito mga kamukil, tapos lagi kang nagbibideo. Break time po yan mga kamukil, ha. May isip din tayo, no? Oh, mahiya naman tayo sa nagpapatrabaho sa atin. Nagbibideo ako dito mga kamukil, minsan break time, o di kaya lunch time, o di kaya pagkatapos ng trabaho pagkahapon. So yan na po yung forma niya, no, mga kamukil.
Okay, ayan na siya mga kamukil. Kulay black na <laughs> yung grills, no? So yung dati nito mga kamukil, ito yung forma niya. O ngayon, ito na, no? Ayan. So gaya ng sabi ko, sa trabaho, lalo na ganito usapang bahay, kailangan yung masusunod yung may-ari talaga, no? Hindi tayo pwedeng magdesisyon na sa atin kasi hindi naman tayo, unang-una hindi tayo yung gumastos dito. Pinapatrabaho lang sa atin to. Kaya kailangan lahat ng mga desisyon o gusto mong mangyari, paabot mo muna sa may-ari, no? Tapos pag-usapan nyo. Pagkatapos niyan, kung ano yung mapag-usapan, kung okay siya, tuloy mo yung plano mo. Pero mas mainam talaga mga kamukil, lagi tayong magtanong sa may-ari, no? Para hindi na paulit-ulit. Ayan, no. So sa akin mga kamukil, instead natatapos ko na to, mangyayari, nagbalik na naman sa uno, no? Unang-una nagtitiping na naman kami. Ayan, no? Patapos na sana siya nung unang kulay niya. Sa akin wala naman problema kasi arawan ako dito, no? Kahit pa makailang ulit tayo dito mga kamukil, no? Walang problema sa akin. Ayan, trabaho lang tayo. Oh, ito na, no? Nasunod na yung gusto ng may-ari na itim. Okay. O bukas yung tratrabahuin ko, ito na namang bricks, no? Pakikintabin na natin itong bricks. Pero lilinisan muna natin to. Ito kanina mga kamukil, nalinisan ko na to. Bukas yung lilinisan ko. Ito na part dito. Iba-brush natin, no? May ano dito. Brush ng panlaba. Hinihingi ko. Palang babanlawan natin siya ng tubig mga kamukil para maaalis yung mga alikabok bago natin pakintabin. Okay, thank you.